Glow Up Transformation ni Alonzo Muhlach. Naaalala mo pa ba ang dating child actor na si Alonzo Muhlach? Si Alonzo Andre T. Muhlach sa tunay na pangalan ay ipinanganak noong February 19, 2010 at kasalukuyang 13 taong gulang. Bunsong anak siya ng former child actor na si Nino Muhlach. Talaga namang mabilis na sumikat noon si Alonzo dahil bukod sa anak siya ng isang mahusay na aktor, hindi rin maipagkakaila sa kanya ang taglay nitong charm at cuteness. Idagdag pa nga dyan ang husay rin nito sa pag-arte. Napanood si Alonzo sa palabas ng My Big Bossing, Wang Fam, Beauty and the Bestie, Enteng Kabisote 10, and The Abangers at marami pang iba. Dahil sa mga palabas na ito ay nagwagi siya ng mga karangalan tulad ng The Best Child Performer sa Second Multimedia Icon Awards para sa Beauty and the Bestie at marami pang iba. Sa ngayon ay hindi napapanood sa telebisyon si Alonzo dahil sa personal nitong dahilan. Kamangha-mangha na rin ang glow-up transformation nito ngayong isang ganap na nga siyang teenager. Ang kanyang glow-up transformation ay masayang ibinabahagi ni Alonzo Muhlach sa kanyang Instagram account.